Kinoong Pangulo, noong ang ating Panginoong Diyos ay nilalang po niya yung unang dalawang tao, pinagsabihan niya rin po eh. Meron siyang isang uh, sinabi sa kanila na para na rin po sa kanilang kapakanan. Ang sabi po niya, kayong dalawa, lahat ng nakikita ninyo na bunga ng halamanan sa inyong paligid at lahat ng mga hayop na nakikita ninyo na gumagala riyan, pwede ninyong kainin para sa inyo lahat yan. Ngunit yung natatangi na puno na nandiyon sa gitna, ay huwag ninyong gagalawin. Matatagpo ang kabawalan eh, ng ating Panginoon Diyos. Eh. Kaya lang po, mayroon pong isang ahas na biglang nakialam. Sabi niya dun sa babae, Sinabi ba ika ng Panginoon Diyos na pagkakumain kayo dyan sa bunga nung nasa gitna na yun, ay kayo'y mamamatay? Oo, oh, sabi ng babae. Ay eh, hindi totoo yun. Ang totoo niyan, pagkakumain kayo dyan, mas lalo kayong tatalino. Ito naman si babae, Mr. President. Nakini. At nung makinig siya, pinuntahan pa niya yung asawa niya. Yun po yung kauna-unahang under po, Mr. President. Napakain din po yung asawa. Ano po ang ibig ko sabihin, bakit ko po nilalahad ang pangyayaring ito? Meron na pong kapasyahan eh. Ang dami pong gustong sumausaw, ang dami pong gustong magsabi ng kaiba yung pananaw at paniniwala doon sa kapasyahan na iginagalang nating lahat. Ang ibig ko po sanang sabihin, eh, magpakaingat-ingat naman tayo kung sino-sino na lang ang pong sa atin. Kung mapapansin po ninyo ang karamihan ng nagpapayo na yan, may pagkakatulad po silang lahat eh. Una, lahat po sila hindi nila binasa ng kumpleto yung rules of procedures ng impeachment proceedings sa House of Representatives. Sapagat kung binasa po nila yon, malamang hindi po ganun ang kanilang ibinubulong. Pangat pangalawa, lahat po nung yon ay puro paborito po ng mainstream media. Sila na lang po yung tinatanong eh. Pangatlo, lahat po ng yun, walang pagmamahal sa mga Duterte. Ngayon, kung, kung, kung yung kalipunan po ng mga tao na yun, ng karamihan po sila, na, sa kanila ay nagsasabi, sila po yung mga legal luminaries. Tingin ko po sa kanila, yung iba ay legal mercenaries, eh, Sir President. With all no due respect to the word. Kaya po kung minsan, imbes na po malinawan ang marami po nating kababayan, nagkakaroon po ng pag-aalinlangan. Yung iba po ay naililigaw, nalilinlang, sapagkat iba't iba. Kaiba yung mga paniniwala, pinipilit, at gustong ipilit na yung pa yung mananaig kesa dusang kapasyahan na po na ng Korte Suprema. E kung sa bagay nga po, sa una ko pong paghalimbawa, eh. Panginoon Diyos na nga po yun eh, pa ng ahas eh. Pangulo, sa mga abogado po, palaging may biruan eh. Kasi po, sa lahat ng pagdidisyoson ng ating korte, lalong-lalo na po ang katastasang hukuman, hindi naman po lahat ay agreeable. Merong partidong aggrieve siya, merong partidong masaya siya, ngunit, sa katapus tapusan eh, wala po tayong magagawa kundi tanggapin ang kapasyahan. Nisan po sinasabi nga natin kahit pabiro. Eh, alam mo ninyo, basta disisyon ng Korte Suprema ay nagiging bahagi ng ating mga batas, maliman o tama. Yun po ay nasa Article 8 Civil Code na binanggit na po kanina ni Senator Bato. Nang sinasabi po, judicial decisions Applying or interpreting the laws on the Constitution shall form part of the legal system of the Philippines. Wala na po tayong magagawa doon. Batas na po yun eh. Sa akin pong uh, naunang talumpati kanina, ginong Pangulo, hindi ko na po ulitin, I will just request that my entire speech, Mr. President, be incorporated by way of preference to be included in this explanation. in my voting, yes, for my own motion. thank you very much, mr. Thank president. thank you, uh, senator uh, Merculeta, for your explanation. Uh, madam secretary. senator marcos. senator amy marcos, recognized to explain her vote. thank you very much, mr. president. i vote a resounding yes. sa hinabahaba kong pagsisilbi sa Kongreso sa labing dalawang taon na nanilbihan kami, ang trabaho ng kongestista sa pagkaalam ko ay maging kinatawan ng kanilang distrito o kanilang sektor. Bakit naman ngayon ay naging tagabantay na lamang sila ng humihiyaw na dambuhalang sanggol? ginawa ng bonjing na armas ang impeachment. Ang dating para sana sa kaayusan ng sistema, ginagawang pampagulo, panakot at sandata laban sa mga kinaiinggitan, kinaiinsekuran ng mga lulong sa kapangyarihan. Galangin naman natin ang Korte Suprema. Huwag tayong umaslang ng Supremer Court. Supremest pa. Wala namang ganun na. Ah. Sa mga kapatid kong senador, paano tayo magiging dakilang mambabatas kung tayo mismo ay hindi susunod sa batas? Ang boses ng Korte Suprema ay boses ng Konstitusyon. At kung sino man ang sasapaw sa boses na ito ay isa lang ang tono. Ambisyon. Kaya naman, mag-move on na tayo. Magtrabaho at huwag konsintihin ang isang spoiled na bonjing. Huwag nang busugin ng pabor. Huwag nang pumayag dahil may pabuya. wag tayo magpalaki ng buaya, baby pa nga ang tawag, lulong na. Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako. Ito suggestion lang naman, ano? Huwag niyong masamain kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit din nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kakaflex. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo? Kaya nyo yan. At dahil dito, bumuboto ako ng malakas na oo. Maraming salamat po. Thank you, Senator Amy. Before